Hi! Good morning, mga guys! Ngayon ang aga ko, guys, nag-ihaw ng talong. Ito guys, iaano ko to, ensalada kasi medyo matagal-tagal na ako guys na hindi nakakain ng ensaladang talong. Tapos, ito 6 na piraso to guys. Pag may tira naman to guys, mamayang gabi namin ulam. Tapos to guys, binabad ko na yung tuna. Hindi naman niya masyadong malalaki guys. Yung yellow fin, ipiprito ko siya guys. Yung ate, ang partner natin sa pritong isda, itong ensaladang talong mga guys. Kasi hindi nadala ng asawa ko yung susi. Kaya hindi ako makapuntang BIR ngayon. Aantayin ko na lang sila. Punta na lang muna akong Meralco pagdating nila guys. Bukas na lang ako pupunta ng BIR. Guys, yung aking talong. Babalatan ko na siya. Pinalamig ko lang siya guys. Habang nag-iihaw ako guys, ito. Hiniwa-hiwa ko yung ating kamatis. Itong kamatis pala guys, isa't kalahating malaki yan. Ito hindi ko na maano kung ilang piraso, pero marami to guys. Oh. Gusto ko kasi sa ensalada maano ang tawag dito, maasim. Ayan guys, ito babalatan na natin. Tapos ito guys yung ating tuna, ipiprito ko na yan maya-maya. Binabaran ko yan ng konting suka at saka asin. Ayan. Ito na guys yung ating tuna. Ayan, prinito ko na. Tapos, habang nagpiprito tayo guys, aanuin na natin yung ensalada. Ito na guys yung aking talong na nabalatan. Na natanggalan na natin ng balat. Ngayon, maglalagay na tayo guys ng sibuyas. Tapos, yung ating, iano ko muna to guys. Lagyan ko muna ng paminta pala. Dami-damihan ko ng paminta guys. Tapos yung ating bagoong. Ano lang guys, tansya lang. Mga tatlo lang muna guys na kutsara. Baka kasi umalat siya. Tapos, i-ano muna natin. Kasi yung birthday ng apo ko guys, wala ko nabili ng ano, malalaking talong. Pag maliliit talaga yung inano mo guys, ang tawag doon, inihaw, halos pag inanuhan mo, wala na siyang balat. Ay, wala na siyang balat, wala nang laman. Kaya mas masarap talaga guys, iihaw na talong yung malalaki. Tingnan nyo guys, ang bango. Ayan. Paborito ko to guys, ensalada. Tapos yung ating calamansi juice.
Ito guys, ang gusto ko, maraming kalamansi sa ensalada. Tapos guys, baka kumain na ako kasi para pagdating nila, sana makaligo na ako para makaalis na ako guys. Kasi punta na lang ako muna ng Meralco. Hindi na ako pupunta ng BIR, bukas na lang kasi hapon na. Ayan guys, yung kamatis pala. Itong kamatis pala guys, apat na pirasong malalaki yan. Ayan. Masarap talaga ito sana guys sa inihaw na isda, inihaw na liempo. Ito lagi ang ano ko guys, partner. Pag nagsiswimming kami, lagi ako may dala nito guys. Talong, kumpleto na yan para pagdating doon, aanuhin na lang, iihaw na lang siya guys. Ayan, ang bango. Ayan guys, oh. Tapos tikman ko muna guys kung okay na yung alat niya. Ito guys, tikman ko dito sa ano na natin. Sarap. Hindi ko na guys dadagdagan ng bagoong. Okay na yung tatlong kutsara. Sarap. Tapos yung isda guys, hindi ko pa nababaliktad. Ito na siya guys. Oh. Ubusin ko muna itong kinuha ko. Sarap. Ang sarap guys. Yung isda na lang. Guys, mauna na ako kumain kasi maliligo pa ako guys. Kasi punta pa ako ng Meralco. Ito pala guys, nag-init ako ng konting brown rice. Hahaluan ko siya ng white rice. Ayan. Ito guys, mainit pa yung aking ano, yung tawag dito, yung pritong isda. Aano ko lang kasi. Nauna na lang kasi ako kakain guys para makaligo na ako. Para pag ano nila, pagdating nila makaalis na ako. Punta na ako ng Meralco. Kaya ayusin kasi ako guys. Tapos ito guys, hahaluan ko siya ng white rice. Itong puting kanin guys, bagong salang ko to. Tapos, kuha tayo ng isda. Mainit pa siya guys. Ayan.
Sarap ng ensalada. Kain tayo, mga guys. Sarap. Tapos yung ating pritong tuna. Kain tayo. Bye guys. Thank you. God bless po.